Sa kabila ng paghingi ng tawad ni Abigail Rait sa pamilya Magalona matapos ang naging paglantad nilang mag-ina, nanindigan itong single si Francis Magalona nang magkaroon sila ng relasyon. Sa kanyang inilabas na official statement sa pamamagitan ng isang video clip na uploaded sa kanyang bagong gawang YouTube channel, inihayag niya na di umano'y hiwalay na ang master rapper sa asawa nitong si Pia Arroyo Magalona nang maging sila. Nagdesisyon na si Abigail na basagin ang kanyang pananahimik hinggil sa mga isyong naglabasan nang lumantad siya sa publiko kasama si Gail Francesca na umano'y bunga ng pagmamahalan nila ni Francis M. Upang ipagtanggol ang sarili at anak sa mga hindi magagandang komento na ibinabato sa kanilang mag-ina. Matatanda ang una silang nakilala nang ibenta nila ang jersey ni Kiko sa vlogger na si Boss Toyo at ikinagulat nga ng lahat ang istorya sa likod ng naturang memorabilia. Lahad ni Abigail, okay lang po sa akin na ako na ang pinakamasamang tao sa paningin nyo, homewrecker, kabit, mistress, lahat na ng adjective na nagamit nyo, tanggap ko po pero ang pinakikiusap ko lang po sana, huwag naman ang anak ko. Aminado po ako, tao lang ako na nagkakamali, nasasaktan, pero imbes na iiyak ko ay ipinapakita ko sa anak ko na kaya ko siyang ipagtanggol, sana po maintindihan niyo ako bilang ina na nagsasalita para sa kanyang anak. Kwento ni Abigail, nagdesisyon silang ibenta ang jersey upang makatulong sa panggastos nila sa pagtupad ng pangarap ni Cheska na mag-artista. Hindi ako maalam sa batas pero ang tanong ko po, ang hindi alam ng nakararami na nung magkarelasyon kami ni Kiko, hanggang sa mamatay siya, alam ko kung ano ang estado ko sa buhay niya, sabi ng umano'y ex-lover ni Francis M. Saad pa ni Abigail, ito na lang din pong tanong ang gusto kong maliwanagan, kung kabit po ako, nanira ng pamilya, sana may maglakas ng loob na magsabi na wala na sila ni Pia nung dumating ako sa buhay niya. Dalaga po ako noong naging kami ni Kiko, wala na po siya sa family residence nila for years, and wala po akong na-violate na batas sa Pilipinas kasi single po ang marital status ng partner ko hanggang sa kamatayan niya. Aniya, ipinaliwanag daw sa kanya noon ni Kiko ang kanilang kakaharapin at ipinagpaalam pa raw siya nito sa kanyang ina pati sa kanyang pamilya. Wala po akong hinahabol, masyado nang matagal ang nangyari, we are not expecting any approval or acceptance but respect, giit pa ni Abigail. Samantala, wala pa namang pahayag ang pamilya Magalona hinggil sa naging pahayag ng dating flight attendant at ex-lover ni Kiko Pangilinan. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe, mag-like at share ng ating video. Maraming salamat.